Problema mo din ba yung mga puti niyong damit na nanilaw na, na kahit anong laba mo, hindi na talaga bumabalik sa pagkaputi? Naku ate, panoorin mo to dahil ito na nga yung solusyon.
Wow!
Sobrang dami ko na nga labahin at excited din talaga ako dahil meron nga akong bagong makakatuwang sa paglalaba. Ito lang naman yung bioenzyme na merong 10 times cleaning powder. Kaya naman kahit yung madidilaw na mantsahan or madudumin yung puting damit, eh malilinis niya talaga. Sobrang dali lang din naman itong gamitin dahil ihahalo nyo nga lang to sa ginagamit nyo na sabong panglaba. At nakadepende nga sa dami ng lalabahan nyo, yung dami din na powder na gagamitin nyo. Sa totoo lang, hindi talaga ako nag-expect dito dahil madami na din talaga akong nasubukan, pero tignan nyo naman, halos natanggalan talaga ng dumi at napaputi niya talaga tong mga labahin ko. Hindi lang basta napaputi, nagmukha talagang bago. O di ba kung kagaya ko nga rin kayo na namomroblema sa ganito, eh wag na nga kayo magdalawang isip na gamitin tong bioenzyme bubble powder. At hindi ka na para magpakahirap magkukuskus dyan para lang mapaputi yung damit. Kaya kung gusto mo rin yung link, ilalagay ko na lang dyan sa comment section or sa yellow basket.